Good morning everyone. So, <laughs> papunta na ako dito sa bus station dahil ang bus departure ko ay 7:50 and it's 7:30 now. Ayan. Day 3 ko na dito sa Gifu, Takayama town proper. Ayan. Kita nyo, nag-i-snowfall. So tara, doon na tayo sa bus station. So nakapagpa-reserve na naman ako ng ticket, di ba, kahapon. Kaya no worries na na magmadali. So see you, bye! Dito na tayo sa Sakai. Hanggang Matsumoto lang yung kasama sa Unli Pass natin. So from Matsumoto to Snow Monkey, hindi na kasama saka.
Go to Matsumoto Bus Terminal. Okay, please wait. 4A, 4A. Okay, go to Matsumoto Bus Terminal.
Yeah.
Okay, please get in.
What number?
4A.
4A. Arigatou gozaimasu. 4A. 4A daw. So ngayon, ang Shoryudo Bus Pass na 5 days is hanggang Matsumoto lang ang cover niya. So, mga 3 hours ang biyahe natin doon. So, Matsumoto is part na ng Nagano. So, pag sa Nagano area na, hindi na tayo, kailangan na natin mag-purchase ng ticket. So, ang balak ko is pag pauwi naman, it's Nagano to Takayama or kung may direct ng Nagano to Nagoya. So, tingnan natin. Kasi wala na rin naman akong gagawin dito sa Takayama. Pero kung wala namang direct from Nagano to Nagoya, dito tayo pupunta sa Takayama. So, ayun. So, 3 hours na biyahe. See you. Dahil tayo pupunta ng Snow Monkey today kung kaya. Tapos, tomorrow naman is Togakushi Temple. And yun, mga kailangan natin magbayad sa mga pag-travel-travel natin dun sa mga lugar na yon dahil hindi nakasama sa ticket sa pass natin. Tapos yun, it's either from tomorrow is pupunta tayo ng, ay from Nagano to Nagoya tayo or Nagano to Takayama. So see ya guys. 2 hours na kami dito sa bus. Ayan, Matsumoto na to eh. Walang snow. So, parang 20 minutes na lang nandun na tayo sa bus terminal. So, see ya. Baba na tayo, nandito na tayo sa bus terminal. Thank you. Ngayon, mag-i-inquire muna tayo.
Mag-share muna tayo. Mag-inquire tayo muna. Tapos kung papunta Nagoya, tapos saka na tayo dumiretso ng papunta Nagoya bukas. So saka tayo dumiretso ng Snow Monkey today. See you. Mag-inquire na tayo. Mag-inquire na tayo dito sa ticket bus terminal. You have tickets for Nagoya tomorrow. Tomorrow. And guys, mag-withdraw lang tayo ng Philippine peso using SeaBank. So pag mag-withdraw kayo, dapat mong pipiliin is yung currency ng Japan, wag yung Philippine pesos. Kasi mas okay yung credit card mo yung mag-convert kaysa yung ano, yung sila dito. Kasi like itong SeaBank, walang foreign transaction fee ang SeaBank eh. Ayan, 100,000. So check natin, 'di ba? So check natin sa online. Yeah. So guys, talagang sobrang laki ng matitipid mo kung ang gagamitin mo is yung conversion ng sarili mong bangko. Which is kasi 37,000 yung conversion ko dito, pero ay sa ng bangko ko, pero dun sa conversion ng ano, ng local banks nila dito is ano, nasa 38 to 1,000 pesos din ang difference. Ngayon pupunta na tayo sa, nag-withdraw na ako, pupunta na tayo sa train station papunta sa Nagano Station dahil diretso na tayo ng ano, Snow Monkey. From Nagano Station, saka tayo sasakay papunta ng bus papuntang Snow Monkey. See ya! So ayan lang yung bus station, ayan yung train station JR. Dito naman yung ayun o, Matsumoto Bus Terminal. So tara, pasok na tayo sa loob. So guys, bumili na ako ng train ticket papuntang Nagano Station. 11:30 yung alis. Hindi cash or credit card lang ang tinatanggap. Hindi tinatanggap yung Suica. So platform 3 tayo. Hanapin natin. Gate. Dito yung pasukan. So ganito yung tsura dito sa Matsumoto Station. Ayan. Ayan. Tara, platform 3 tayo eh. So, let's go! Tapos from Nagano Station, sasakay tayong bus papuntang Snow Monkey. See you later!
Bound to Nagano Station. Mainit ngayon. Let's go! Dito na tayo sa Nagano Station. Tapos papunta tayo ng East Exit. Dahil dun yung sakayan ng bus papuntang Snow Monkey. And 1:05 yon. Hanapin natin yung East Exit. 12:50 na. Ayun, East Exit. Sana umabot tayo. Bilisan natin. Dito na tayo sa labas. Sa East Exit. So number 23 daw. Ayun. Ayun, 23 doon. Let's go. Ayan. Dito ka mismo sa bus number, sa 23 na mark. Ayun siya. Pero magtanong ka dun sa mga staff kasi separate yung pila pag diretso sa Snow Monkey. And it's 1,800 yen. Cash or credit card payment. Yon. Cash or card. Pwede palang credit or debit card. So ayan, nakaabot tayo. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. So ayan. May lumalapit naman na staff. So, ako na sana eh, kaso nakatako. Sana meron pang isang available doon. So guys, hindi na ako nakaabot sa bus na yon. Ngayon, next bus tayo, 2 minutes lang daw. So let's go. Let's wait na lang. So guys, ito na. Mabilis lang naman pala. Ayan na talaga. So, pasakay na rin tayo. Arigatou gozaimasu.
もらっちゃうね。
No.
あ、うん、チケットいただいちゃいます。
Arigatou gozaimasu.
Halos isang oras din ang biyahe natin. Yan, pababa na tayo. So, see ya. So tara, mag-hike na tayo. It's halos 30 minutes na hike. Punta doon. So let's go. Ano ba? Shiga information muna pala tayo. So guys, ayan pala. Yung Shiga information is museum pala yun. So, it's 40 minutes hike. So tara. It's 2 o'clock in the afternoon. Anong oras ba? 2:10. It's 2:10. Sa naman mga 3 o'clock tayo makakarating doon. May isang oras pa tayo na magpictorial sa mga monkey. Sana meron pa sila doon. So, ayan siya. So guys, kailangan talaga may na maayos kayong boots dito dahil medyo madulas. Ayan. So from here, makita nyo, 1.8 kilometers pa ang lalakarin natin. Ha, ganito yung itsura dito sa labas. So 1.8 kilometers pa from here. Ha, see you na lang dun ha. Dito pala sa daan may monkey na. Ha. Let's go. <laughs> Along the way naman makakita ka ng makakita ng mga store. So, ayan. 1.6 kilometers pa mga zay. Andito na naman tayo sa parang ano, twilight scene. Ha. Mga cedar trees. <laughs> Nakakatakot dito kapag mag-isa ka lang. Buti na lang dito medyo dumami-dami na yung tao. Ayun, may kasabay na ako sa likod. <sighs> Guys, ang lakas ng snowfall. Ang ganda dito. Malapit na tayo sa Snow Monkey. So guys, ito na yung last natin. Hagdan na siya. Medyo masangsang na yung amoy kasi amoy sulfur. Kasi 'di ba yung <laughs> kaya siya yung parang onsen niya ng mga ano eh, ng mga <laughs> monkey.
We are finally here sa entrance gate. Tara, mag-wide na tayo. One ticket, konnichiwa. Arigatou gozaimasu. So let's go. It's 800 yen. Wow. Let's go for the monkeys. Yan. Nandito na tayo. Sobrang lakas naman ng snow ngayon. Feeling ko ayan na yan. Ayan na siya. Ang dami ng tao eh. So let's go. Wow. Guys, ayan na yung mga monkeys. Cute. Mas daming tao. Guys, ayan na ang mga monkeys. Konti lang sila ngayon. Ayan pa yung iba. May nagpuputuan doon sa taas. Ayan, family sila na nagputuhan. Ito yung view dito sa taas. Ayan. Makikita niyo.
这个不好。
Ah, ang dami nila yan. Ayun pa. Na kasi pinakain, binatuhan ng mga pagkain na yun, may nagbabato ng pagkain.
There she is.
Hi guys, so I think we're done here. And mag 4 PM na kasi. So, kaya kailangan na natin umalis. Ay, hello. Hello, baby. Dapat, Dito tayo sa baba. Ganda. Nandito tayo sa parang mga bati. Doon tayo galing kanina. Kasi may hagdan doon sa taas. Pero ayun pa rin sila. Kung nangahanap ng mga tinapon na pagkain ng ano. So dito tayo sa medyo slide aakyat. So sana hindi tayo slide pababa. Confident naman ako sa nabili kong boots sa ukay-ukay na 200 pesos lang. <laughs> Let's go! So guys, dito na tayo sa pa-exit. Parang ano, souvenir shop nila dito. Nag-stamp ako. And doon tayo galing kanina. Let's go! So guys, after 30 minutes, nandito na tayo sa baba. Medyo mabilis ang pababa. So guys, ito na yung bus.
はい、ありがとう。
Sakto lang. 4:40 yung alis. <laughs> Sakto tayong 4:40 nandito. 1.8 yen pa rin ang bayad. Ay. Guys, 5 PM pa lang. And medyo dumidilim na. Tapos 1 hour lang biyahe natin papuntang Nagano Station. So yun. Kung sulit ba? Sulit naman dito. Kaso mahal ang pamasahe. 1,800 yen. So yun. Marami naman tayo sa monkeys sa Pilipinas. Pero kakaiba kasi ito eh. <laughs> Mga nag-onsen o yung mag hot spring sila. <laughs> So yun. So see you sa Nagano Station. Arigatou gozaimasu. So andito na tayo ulit sa JR Nagano Station. So ayan. Mag-check-in muna tayo sa accommodation natin. So saka maghahanap tayo ng makakainan. Basta kung anong mangyari dun. 1 hour din talaga yung biniyahe. Mas mabilis yung pauwi. Ang bilis lang, di ko napansin. So, see you later. Hey, guys. Good evening, guys. So, bali, ngayon ay nandito na ako sa aking accommodation. Matutulog na ako. So, see you na lang tomorrow for the Togakushi Temple. So, let's call it a night or a day. See ya!